Papi anak. Papi. Papi. Papi anak. Papi. Papi anak. Papi. Si Ate Ikit anak, wa ni uli anak. Papi, nag-uol ka anak? Wala, nag-uol si Papi, wa ni uli Ate Ikit. Tabuni ang prokipor. Tabuni ang prokupor. Tabuni ang prokupor. Tabunan akong prokupor ha. Kay magkuha ba ikong kuan. Tabunan ang prokupor. Okay? Nag-uol ang bata? Nag-uol ka anak? Ulo, oh, gilablas Mama Lisa. Nag-uol si Papi nga umuli si Ate Ikit. Ina Ate Ikit, matulog na ko Ate Ikit. Nagparayg pa manis Papi, oy. Naminaw kang Ate Ikit, moabot. Di man to pauli anak. Di man to pauli. Di to pauli si Ate Ikit nimo. Ayan guys, good evening. Happy blessed Saturday night to all of us. So, for today's episode guys, patungo na po kami matutulog ni Papi sa kwarto. So, nandito pa kami sa sala ngayon. So, ayan, akala ni Papi uuwi yung ate niya. Pero hindi uuwi kasi naubusan po ng budget doon. <laughs> Wala nang pamasahe guys. So, ayan si Papi, medyo naghihintay po siya dito. So, wala, hindi dumating ang kanyang ate. So, naay mananap po, naay mananap. So, ayan, good night everyone. So, matutulog na po kami ni Papi. So, update lang Papi ngayong gabi guys. Good evening. Thank you for always watching us. Good night. Na, mananap anak, anara ah. Na. Mananap anak. Oh. Tanawa, tanawa anak. Tanawag maayo. Turo oh. Hala anak, mananap anak. Nuro oh, akong hikapon anak ha. Hala. Hala. Mananap anak. Pasig mulupad na ron nimo anak. Nahug anak. <laughs> Wa na anak oy, nahug anak. Wa na anak. Nahug na gid anak. Wa naman. Mga mananap man na anak. Abi nimo anak no, na nagvidyo ki anak. So ano to pagkatuog ani ron anak na may nagvidyo ki? Oh, dito dapit anak. Oh, dito dapit oh. Oh. May nagvidyo ki anak.
Tinuod bitaw na, anak. Bless mama. Taga Santo, kagwapo sa akong anak oy, kalayuan sa Ginoo ang bata. Kaluyan ni Lord God Jesus Christ, Mama Mary. Say good night to your viewers, anak. Say good night. See sweet dreams. Ina guys, matutulog na po ako, guys. Kami ni Mama Lisa, guys, sa kwarto, guys. Pupunta po kami sa kwarto. Matutulog na po kami, mga palangga. Paraygo na kay kong anak, guys, oh. Mura man ni kahilakon akong anak. Wala nagduan sipon. <laughs> Wala nak, nalagi ko an imong liog nak. Itom. Akala ko na kay kuto, anak. Check ni mama, o ba kay kuto? Check ni mama. Wala. Ayan, say good night to your viewers. Please again, taga Santo, kay mga tulog na ta, anak. Mamalhin na ta sa kwarto laydan. Ala kabuutan na. Ala, naglalambing pa man ni. Ay, ala, ay, sus. Sus. Naglalambing pa akong iho nga anak. Agoy. Aso si Papi. Naglove ni Mama Lisa. Yan, say good night, anak. And hello guys, good night to all of you, sweet dreams, and have a peaceful evening sa ating lahat. Thank you for watching, mga langga. Have a peaceful evening.